Shout out po kay Sir Maayos Vlog.
Marios Ayun.
Yan, suportahan natin.
Marios Vlog, suportahan po natin mga kalingap.
Ayan, thank you.
Napaka-pogi.
<laughs>
Lalo na sa personal, pag nakita nyo.
Oo. Ayun. Ay,
Yun po, maraming maraming salamat po sa mga nag-subscribe po sa YouTube channel po kay Marios Vlog.
kay Marios Vlog.
Ayun po, sa mga bago lang po sa kanyang YouTube channel, maraming maraming salamat po.
Ayun.
And sa mga ano po, mga subscriber po ni Roel of Malalag, sana po suportahan niyo po yung YouTube channel po ni Marios Vlog.
Ayun.
Ayan.
Ayun. Eh mga kalingap, shout out po sa inyong lahat. Uh, at yung uh, mga bago pa lang ho sa aking channel, please uh, po subscribe at uh, paki-click na rin ho yung notification bell para, para maging updated ho kayo sa lahat ko pang gagawin mga video. At syempre po, huwag kalimutan na uh, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At ang inyong lingkod, Marios Vlog. Sana ho palagi ho nating suportahan. So nga, sa ngayon mga kalingap, nandito na kami, kasama namin ang buong Kalingap team. At uh, syempre kasama ho namin si Kalingap Rab at uh, Kuya Bal. At syempre po mga kalingap, Ate Edna Vlogs. Ayan po, magkakasama po kaming lahat nandito. Kaya mga sa kalingap, samahan niyo ho kami. Ayan.
Payong. Oh. Sombrero ko eh. Oh, payong ano.
Ayan o mga kalingap, kung makikita mo ho, kasa, magkakasama ho kaming lahat, si Kuya Bal, Kalingap Rab, uh, Kuya Kins, Starak, si Kuya David. Halos ho, marami ho kami ngayon na magkakasama. At ang uh, ayan ho, si Marios Vlog, siyempre ho ang inyong lingkod. At iba ho ang kumukuha nitong camera. <clears throat> Kaya sumabay na lang ako sa paglalakad sa kanila. Kami ho ay magkakasama nung uh, binalikan ni Kalingap Rab yung kanyang na-scout dito. At uh, yun nga ho, siyempre samahan namin, pati na ho si Kuya Bal. Kaya marami ho kami ngayon magkakasama. At uh, shout out to sa lahat ng mga nanonood nitong aking video. Sana ho, <clears throat> huwag ninyong kalimutan na i-like and share para marami naman ho tayong maka, marami naman hong makapanood. At saka lumaki-laki naman ho ang ating uh, views para mara, marami pa ho tayong matulungan mga kala, mga kalingap. Eh mga kalingap, nakatapos na kami ng uh, pagbigay ng ayuda. So pabalik na ho kami ngayon sa landing pad. At ito nga ho, sama-sama na naman kami. Ayan po.
Ayan, kung mapapansin nyo nga ho nyo mga kalingap, si Kalingap Rab ay talagang napagod na siya. Kasi kanina po kayo magkasamang umaga, so ngayon tanghali na. Sige ay natap at least ho, natapos na yung pag-ayuda namin. At uh, kung mapapansin nyo si Kalingap Rab ay inaantok na ho siya oh. Kung makikita nyo, uh, tingnan nyo. <laughs> Antok na ho siya, yan, yan. At mga kalingap, uh, kung sino man ho ang hindi pa nakakapag-subscribe sa aking channel, pa-subscribe naman ho para uh, lumaki na ho ang uh, lumaki-laki na ang ating channel. Maraming maraming pong salamat. God bless po. Sana huwag kayong magsasawa na manood sa aking video. Sa lahat ko pang uh, i-upload na mga video, sana ho uh, suportahan natin. Ayan. Ang buong tali Kalinga po, sana suportahan natin. Dahil uh, tulad nga ho nito, kung nakikita mo ho, kahit malayo, pinupuntahan namin para makaabot lang ng mga, maipaabot lang yung mga tulong na kinakailangan ng mga kababayan nating mga mahihirap. Kaya kung gusto nyo hong tumulong, welcome ho ang aming uh, channel. Bukas palad po kaming uh, tatanggapin ang inyong ipapaabot at uh, ibibigay din ho namin sa mga karapat-dapat na tulungan. Yan ho ang ginagawa namin. Kapag meron hong na, nagpaabot, talagang ibibigay namin ho itong kung saan yung gusto niya na tulungan. Yun ho ang ginagawa namin. At uh, sa mga tumutulong ho, maraming maraming pong salamat, lalo na yung mga meron dyan, yung palaging nagbibigay sa mga mahihirap. Diyos na lang ho ang bahalang uh, bumalik sa inyo. At uh, alam kong uh, nandyan lang ho ang uh, ating Panginoon para bumigay o magbigay uh, sa mga binibitawan ninyo sa pagtulong. Ayan po, marami pong salamat sa lahat. Kaya kami ho, nandito na kami ngayon sa kila Ate Edna, nandito na ho kami sa tabing kalsada. At ayan nga ho si Kalingap Rab, marami ditong mga fans. Kaya nagpa-autograph na muna siya dito. Kasi maraming mga gusto magpa picture kay Kalingap Rab. Kahit saan ho kami pumunta, palagi ho nag, marami nagpapapicture sa kanila. Lalo na ho kay Kuya Val. Ayan. Ayan po, marami pong salamat ano po sa mga nakakapanood nitong aking video. Sana ho mga kalingap, sana huwag kayong magsawa na sumuporta sa buong Team Kalingap. Ayan po, marami pong salamat.
Si ate kanina pa yung naghihintay. Nagtago na sila.
Ah.
Kalingap Rab.
One, one, two.
Nalubat na yung cellphone niya kaantay. Kanina,
One.
Lapit ka, lapit ka. Lapit, lapit.
One, two, one, two.
Kalingap Tata po, Kalingap Tata.
Mm.
Thank you po.
Salamat, salamat ng marami po.
Salamat po.
Salamat ng marami sa inyong suporta sa to- buong team.
Bakit, bakit wala kang asawa? Gusto mo mag-asawa? Ha? Ilan na edad mo ngayon?
Trenta na ako.
trenta ka na pero hindi ka pa nanliligaw?
Wala pa.
Bakit? <laughs> Pero gusto mo mag-asawa? Gusto mo hanapan kita? Oo nga. Gusto mo?
Mm.
Anong gusto mo? Anong gusto mong mapapangasawa? Yung <laughs> uh, yung uh, maganda, sexy o uh, tama lang? Ano yung gusto mo? Ano yung uh, gusto mong mapangasawa?
Kaya ano lang.
Ha? Eh, maganda rin.
Mm.
Gusto mo sexy. Pero nakakita ka na ba ng ng yung di siyempre binata ka, no?
Mm.
Wala kang prospect na halimbawa may nakita ka, ay gusto ko yung nandun. Yung bang first love? Nagkaroon ka na ba ng first love?
Wala pa.
Wala ka pang first love.
Wala.
Ay paano ka magkakaasawa? Nanliligaw ka? Marunong ka manligaw?
Hindi.
Ano pangalan mo?
Alvin.
Alvin. Alam mo ang mga Alvin, mara- babaero. <laughs> Ano mo siya? Tatay mo?
Amo ko yun.
Ah.
Ako yung may kalapit doon eh, tindahan.
Bang tindahan niyo sa ano?
Ah. Ay, nakakatuwa siya. <laughs>
Ano yan? Medyo ano yan?
Hmm. Oh, ngayon, ano ang gusto mong magkaasawa? Alvin, ano ka, Alvin?
Luis.
Hmm. Pero gusto mo mag-asawa? Halimbawa, halimbawa lang, nagkaasawa ka.
Basta tao lang din, tao.
Halimbawa, nagkaasawa ka, anong gagawin mo?
Wala.
Wala lang, eh, may asawa ka na nga, eh, tapos wala ka pa rin gagawin. Di pa, paano yun? Eh di siyempre, pag may asawa ka na, lalo, lalo mong sisipagan ang trabaho mo. Halimbawa, magkaasawa ka, mabubuhay mo, mo na rin ba?
Mm. Mm.
Sa pamamagitan ng ano? Halimbawa, anong trabaho mo?
Dito lang sa ano?
Paano mo bubuhayin?
Kakayas ng walis.
Kaka
Ah, mag, magbe-business ka na rin, magtitinda ka.
Akit sa erok.
Mm. Pero Alvin, may pangarap ka ba na magkaroon ng ng asawa, ng, ng sariling pamilya?
Mm.
Nangarap ka na rin ng ganon.
Mm.
Mm. So, hindi mo tutuparin yun? Bakit hindi mo tutuparin yun?
Mm.
Mm. So ano, halimbawa, hahanapan kita ha. Baka mayroon ako makita ano sa, sa anong uh, halimbawa may uh, nagusto sa iyo na nanood nitong video mo, halimbawa may nagsabi, ay gusto ko yan sa Alvin kasi masipag. O anong gagawin ko? Dadalhin ko dito? Ha?
Sagot.
Sige na.
Sabi mo yung dalhin agad.
Oh.
Sabi si Roy ay.
Mm.
Pakain.
Ano, gusto mo dalhin ko dito? Malay mo may may magusto sa iyo dito sa, kasi dito maraming nanonood. Mm.
Nasa ano nga si ikaw nga, dati sa pamangkin ko nga sa cellphone ni Daniela.
Oh, tap ako na doon.
Nandun, nandun nga ikaw.
Mm.
Na, na, napanood.
Nandun sino sino ako?
Kuya Bal.
Eh, hindi ako si Kuya Bal. <laughs> Alalay lang to ni Kuya Bal, kasama ni Kuya Bal. Ako si Marios Vlog. Mm. Ano, inaano mo tong uh, ginagawa mo tong uling?
Mm.
Yan, ginagawa mong uling yan. Mm. Ano, araw-araw ka nandito para gumawa ng uling?
Mm. Mm.
Ayun. Mga, ano yung mga kahoy na yan? Itong mga kahoy na to, ginagawa rin uling?
Hindi. Panggatong sa, sa lukad.
Ah, panggatong lang. Mm. Di, gano'n na lang Alvin. Ano, halimbawa may na, may uh, nagkon dito sa aking video. May nag may nag-video na po baga dito, sir? May nag-video na, may nag-video na sa kanya?
Sila Kuya Bal.
Ah, naku, naku na na to? Nila.
Yan ba kayo bahay doon pinagawa nila?
Yung bagang bahay no.
Ay, ikaw ba yun?
Kami ba kayo?
<laughs>
Yan ba kayo? Yung anak ni, ng anak ng matanda.
Ayun. <laughs> Ah, sige, hindi pala pwede. Ah, sige, maraming salamat.